Purihin ang Diyos sa mga salita ng ating narinig, mga reminder, mga kapatid. Ito po yung huling linggo na mapakinggan natin yung kasama sa manifestation ng ating pananampalataya, self-control, no? There's only one reminder na nais kong i-share sa inyo as conclusion sa self-control, pero sana hindi po siya ngayon lang matapos. Lagi po nating alalahanin yung mga salita ng ating napakinggan. No po? Minsan nasa online yan, minsan tinatry natin na i-post sa YouTube para ma-remind tayo, no? Is a way of reminding us. Isa lang po yung nais kong i-share sa inyo. Self-control, madali lang po yan. It's not a very hard process. Self-control, madali lang yan, mga kapatid. To have a self-controlled life is to have a Christ-controlled life. No, ano ibig sabihin? Para magkaroon tayo ng self-control sa buhay natin, isa lang gawin natin, hayaan natin si Kristo mag-control sa buhay natin. Huwag natin kontrolin ang sarili natin. Hindi natin kayang kontrolin ang sarili natin. Hayaan natin si Kristo mag-control sa buhay natin sa pamamagitan ng kanyang mga salita, yung mapa ng buhay natin, yung gabay ng buhay natin. Itong Biblia, mga kapatid. This is the only way to control our life. Not your neighbor, hindi yung katabi mo, hindi yung asawa mo, kundi ang salita ng Diyos ang siyang magkokontrol sa buhay natin. Walang iba, mga kapatid. I want to remind everyone, in Jesus' name, napakahirap ng sanglibutan ngayon, lalo sa mga bata, lalo sa mga kabataan. Kung hindi kayo nagbabasa, kung hindi tayo nagbabasa ng Biblia, ang magkokontrol sa atin, TikTok, mga malalaswang sumasayaw sa Facebook, yung mga tinitignan sa Facebook, yan ang magkokontrol sa atin. Tingnan natin yung mga bata. Buong maghapon, nakatingin sila sa cellphone. Kinokontrol sila ng kanilang mga cellphone, mga gadgets. Hinahayaan natin mga magulang. Sana po. Kaya in-encourage ko o ng buong pamunuan ng iglesia, ibalik natin ang family devotion. Every night.